Noong matapos ang Yolanda, inakala ng karamihan katapusan na rin ng Tacloban. Sira-sirang bahay, nagluluksang buhay, kakulangan sa pagkain na nagresulta sa malawakang looting. Tanong ng karamihan, may magnenegosyo pa kaya sa Tacloban?
Hey, what's up guys? Ako po si Joseph Pasalo at nandito po tayo ngayon sa Tacloban City, ang capital city at ang gateway ng Eastern Visayas.
Halina't bisitahin natin ang mga naglalakihang shopping malls na itinayo at itinatayo sa lungsod ng Tacloban.
So guys, makikita niyo po sa likuran ko ang mas pinalaking Robinsons Place dito sa Marasbaras.
Sa ngayon ay fully operational na ang main building, nadagdagan na din ng annex at ang pinakabago ay ang expansion building sa likod.
Kung mapapansin nyo, mas gumanda pa ang mall na ito matapos ang kabi-kabilang expansion na ginawa dito.
Highlights dito ang department store, dalawang activity center, dalawang food gallery, at pitong movie theater. Mayroon din itong Lingkod Pinoy Center kung saan makikita ang mga opisina ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa likod naman ng mall makikita ang passenger terminal na ito. At punta naman natin ang pangalawang mall ng Robinsons dito sa Tacloban. Ito naman ang Robinsons North Tacloban.
So guys, nandito naman po tayo ngayon sa New Bus Terminal dito sa Abucay, kung saan makikita ang pangalawang mall ng Robinsons.
Ang mall na ito may tatlong palapag na naglalaman ng department store, supermarket, amusement center, activity center, at apat na movie theater. At sa likurang bahagi ng bawat palapag ay mayroong parking area. At syempre, kung may Robinsons, mayroon ding S M. Yun nga lang, hindi ito kasing laki ng karaniwang mall ng S M. Ito ang S M Savemore na makikita sa downtown area ng Tacloban.
Silipin naman natin ang tatlong mall ng Gaisano dito sa Tacloban. Ito ang Gaisano Capital, Gaisano Central, at ang bagong bukas na Gaisano Capital Real.
I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side.
So guys, makikita ang Gaisano Capital Real sa tapat mismo ng Santo Niño Shrine.
And never look back, never.
Ilang metro naman mula sa Gaisano Capital Real ay sinisimulan na din ang construction sa itinatayong Metro Department Store.
So guys, ito naman ang magiging itsura ng bagong uh, Metro Department Store pag natapos na ang ginagawang construction dito.
'Cause we're gone. There's no place I'd rather be. 'Cause we're gone. And you're staring back at
At puntahan naman natin ang isang mall na makikita sa Barangay Caibaan.
So guys, ito naman ang Primark Town Center dito sa Caibaan, kung saan meron din itong Save More at iba pang kilalang tindahan.
Ilang buwan na lang ay bubuksan na rin ang mall na ito. Bukod sa mga naglalakihang mall, iba't ibang sikat na brand na rin ang pumasok sa Tacloban, kagaya na lang ng supermarket na ito. Ito ang pinakamalaki sa tatlong branch mayroon ng Puregold dito sa Tacloban.
Never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no. There's no place I'd rather
Samahan niyo po po ako sa susunod ko po mga vlogs. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video na to, i-follow ang S E F T V sa Facebook at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.
gone. And you're staring back at me.
And you're staring back at me.